Saan aabot ang 199 pesos mo? Ito lang naman ang abutin niya. Meron kang seafoods like crabs, tahong, shrimp, chicken, patikulon, pork, pork barbecue, hotdog, at longganisa. At hindi lang yan, meron pang kasamang mga fruits and dessert like gulaman, spaghetti, at ginataang saging with tapioca. At alam mo ba, lahat ng yan unlimited. Eat all you can. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong Kaon Serye Episode 19. Naa ta karon nagsuroy-suroy sa may S. Lluch St., Salvador, Poblacion, Iligan City. Kay naa koy nadunggan nga naa dinhi dapita ang barato nga eat all you can. Anyway, naa diay ta dinhi sa Kitcheninas Diner. Nag-offer sila og eat all you can for only 199 pesos. Wow! Unlimited grill. So kung wala mo kabalo, asa ni sila dapita, naa ra ni linya sa Philam Life and Uncle Brew. Or kung wala jud mo kabalo asa sila dapita, kani na lang timan-i. Atbang sa Gaisano Mall, dayon sa likod ana naa bitaw siya kalsada, dinha ninyo makita ang Kitcheninas Diner. Tapad lang siya sa Rocktech and Ashira Collection.
So karon ato sang sudlon diani. Let's go. So, sa ilang mga pagkaon diani. Alright. So anyway, oh, nindot ko sa ambience diyan, no? Tawag kuan ba? Pag na siya ay something na pagka nature. No? Nature yung vibe. And naay mga kuan, naay mga nag-dine in, no? Naay mga nag-dine in dito ako. Hi sir, maayong hapon. Nindot po kayo na po sa stage diyan. I don't know kung saan lang yung stage. Kasi gusto mo magkanta-kanta. Ano mga kuan ano? Kaya mo bugnaw po ang lugar diyan. Pero po, good sky.
Anyway, sugdan na nato og luto para makakaon na dayon ta kay naglaway na jud ko naglantaw sa laing lamisa. <laughs> Malingaw man pud ta anig luto-luto oy, labi na kauban nimo ang imong mga barkada, pamilya ug mahal sa kinabuhi, di ba? Anyway, ilang crabs, shrimp ug tahong kay luto og templado na daan. Mao igo na lang ninyo initon para lami siya kaunon. Ug ang ilang mga pork ug ilang chicken, hotdog, longganisa kay dali ra pud sa lutoon kay nipis ra man pud pagkahiwa. So dili ra jud mo gutomon, di ra mo maghulat og taas-taas na oras ayha mo makakaon. Ug ang nakanindot kay kung medyo gibidli na mo sa inyong gikaon ay naa tay mga dessert diani like gulaman, spaghetti, naa pa tay ginataang saging with tapioca and fruits na watermelon nga tamis pud kaayo. Unsa pa langayan ng mga sir? Suruya og tilawi pud ninyo ang Kitcheninas Diner. Dinhi na lang ta kutob. Daghang salamat sa paglantaw. Amping mo permi and God bless.